Hey mga langga, so nandito ako ngayon sa tinatawag natin dito sa Cebu, kasi taga Cebu kasi ako, tawag natin dito is payag. So may payag akong sariling akin mga palangga. So pinagawa ko ito sa kapatid ko kasi kailangan kong lagyan ng kuryente kasi kailangan nating magsarili kahit ganito lang ako, single mom, so kailangan ko din magsarili.
Paano masabi?
So ito mga palangga, pinabili ko to, yung tinatawag itong amakan. Tapos ang ginawa ng kapatid ko, ginawa niya ng second floor, so doon siya natutulog sa taas. At ito naman mga palangga, itong area na to is pwede ka dito magtambay-tambay.
<laughs> Yeah, boy.
Ayan. Ganito lang ang setup niya kahit nilagyan na siya ng kuryente. So tapos na yan mga palangga, no? May kuryente na din ako. Salamat sa Diyos. So kahit maliit-liit lang ang kita ko. So yung sahod ko sa trabaho ko, kahit may mga bayarin, ganun. Tapos anak ko nag-aaral. Ginagawan ko ng paraan para makatabi, para makalagay ako ng kuryente dito. <laughs> So, hindi ko pa alam kung anong plano sa susunod, kung ano pa ang gagawin ko kasi habang may buhay pa, so may pag-asa pa, no, mga palangga. So ito wala pang bintana, wala pa malalagyan, hindi pa nalagyan ng bintana. Tapos ito, hindi pa din nalagyan ng pintuan. So plano namin dito is half lang siya kasi hindi naman ito final na bahay ko. Ito lang. For the meantime, bahay ko to. Main payag ko to. Kasi ang payag ko noon doon sa taas. So nasusunog kasi siya doon sa taas ng kalsada. Nasusunog kasi siya palangga. So dito na lang sa bahay namin nilagay yung kubo ko. So dito na lang ang payag ko. Dito na lang ang kubo ko sa gilid ng bahay ni Mama para lagyan ito. Ito mga palangga. Yan. So siguro kahit ganito lang ang kita ko, proud pa din ako sa sarili ko, kahit ako lang ang napaproud sa sarili ko kasi Sariling sikap, kumbaga, sariling sikap. So, ito, habang nakaupo ka dito, so pwede kang magkapahangin. So, ganun. Hindi naman ako palaging nandito sa payag ko or kubo ko dahil gusto ko rin naman magtrabaho. So, sila lang ng mga kapatid ko dito. Or kung may trabaho sila, siguro dito lang sa ano. Tapos, pwede rin silang magtambay dito sa kubo. So, ayan mga palangga. Eto, maliit-liit lang naman siya. Ito. So, ang labas niya, yan. Yan. Yun ang second floor sa taas. Tapos, dito ka dumaan sa gilid. Ayan. Sa gilid. Yan. Doon, sa taas. Tapos, hindi naman siya direktang maiinitan dahil may niyog naman sa tapat ng bahay namin. So, ito ang bahay namin ni Mama. Yan, ayan. Bahay namin. So, malapit lang talaga siya. Tapos, yan. Nag-absent talaga sa trabaho ko dahil lang pinailawan ko to, mga palangga. So, ayun. Maraming proseso. Kaso, at least tapos na. So, thank you for watching mga palangga. Bye!
Thank you for watching mga palangga. Please follow and subscribe our channel, Irene Nuena Vlogs. Thank you.